Paulo Avelino may hinandang nakakakilig na surpresa para sa minamahal niyang si Kim. Isang nakakakilig na sorpresa ang inihanda ni Paulo Avelino para sa kanyang minamahal na si Kim Chiu. Sa isang espesyal na okasyon, binigyan ni Paulo si Kim ng isang romantikong dinner date sa isang sikat na restaurant sa Tagaytay. Nagulat si Kim sa mala fairy tale na setup ng lugar, na puno ng mga kandila at bulaklak. Mas pinatamis pa ang gabi nang mag-alay si Paulo ng isang awit na personal niyang sinulat para kay Kim. Kitang-kita ang kasiyahan at kilig sa mukha ni Kim habang pinapakinggan ang kanta. Ayon kay Paulo, matagal na niyang pinaplano ang sorpresang ito upang maipakita ang kanyang pagmamahal at pagpapahalaga kay Kim. Ang espesyal na gabing iyon ay lalo pang nagpapatibay sa kanilang relasyon. Marami ang natuwa at na-inspire sa ginawang ito ni Paulo. Tunay ngang ang pagmamahalan nila ay pinapatunayan sa mga simpleng ngunit makabuluhang paraan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.